Isa na namang istorya ng panibagong adventure dito sa Pine Forest ng Malico, San Nicolas, Pangasinan, para sa pagdiriwang ng aking kaarawan. Dito ay matutunghayan natin ganda ng kalikasan sa Pine Forest kung saan tayo ay magkakamping ngayon. Dala ng pagsubok ng Bagyong Ramil, ating itatawid ang gabi. Hindi madali pero puno ng karanasan at tanging dito lamang natin mararanasan sa pagkakamping. Ang camping sa Pine Forest ng Malico ay hindi lang simpleng pag-iwan sa syudad. Ito ay pagbalik sa simula, paghahanap ng kapayapaan sa piling ng kalikasan at pag-uwi na puno ng bagong lakas, isang karanasan na hindi hindi ko malilimutan. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon dito sa aking adventure, bitbit ng pag-asa, determinasyon upang harapin ang anumang pagsubok na aming tatahakin.
Dito namin sinimulan sa Arayat, Pampanga ang biyahe namin ngayon. Siyempre nagpagas muna kami para hindi mabitin sa biyahe. two hundred pesos sa Aerox.
Isang bar pa to.
Hanggang six yan eh.
four hundred pesos naman sa A D B.
Kasya yan. Para marami kang gas, mabalikan. Ay, puno yata. Ah, hindi pa.
Oh, two hundred lang.
Hindi pa, malalim pa.
Hindi siya kakasya nga ng two fifty.
Hindi na. Pwede ito. May sukli pa rin tayo. two hundred ten. Tarlac City. Yes, sir. Yung nung araw na puro puno. Kaso nag-road widening. Kaya ayun, nawala yung sa kabila. Pero meron pa rin sa kanan. S M C. Uy. Tarlac City. Yun oh. Ito na tayo. Time check is eight twelve in the morning. Layo pa. Tingnan ko. Dito na tayo sa bayan ng Moncada, Tarlac. Medyo traffic. Tanghali na tayo. Oras natin is eight forty-eight ng umaga. Ayan na. Pero ito lang naman. Yung Carmen Rosales Road na to. Mga sixty-seven kilometers na lang base sa Waze. Yung destination namin. Isa't kalahating oras. San Manuel, Tarlac. Oh, nararamdaman ko na ang Malico. Lapit na tayo. Kaya River.
<laughs> Ano ba, ano ba yan? Ano ba yung Agno River? Hmm, na. Anang Bundukan. Pechay. Ayan, yan. Ay, okra.
Pechay ako.
Pechay.
Sa pagkakataong ito, dito na kami bumili ng mga kailangan namin sa palengke. Para kumpleto yung bibili namin, di na kami pahinto-hinto.
San Nicolas, Pangasinan. Yes, sir. Time check natin. It's ten ten in the morning. Estimated time natin. twenty-two kilometers. Tara na natin bundok, oh, guys. Doon. Date ko na lang ulit kayo. See you in a while. Siya, oh, singit na singit, oh. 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 Singit na singit, oh. Singit na singit, eh. Wow!
At sa pagkakataon na to, sa checkpoint, hindi tayo nagpahalatang famous. Low-key lang tayo.
Good morning. Hey lang, sir. Ayan. Eee. Russell Viñas.
Vlogger kayo, sir. Vlogger kayo, sir.
Um, YouTube pa lang. <laughs>
Sticker kayo, sir. Sticker. Tumbler, sir. Tumbler. Wala.
Let's go, pare. Vlogger, vlogger. Ano pa, sir?
Russell, Russell. RusVentures.
Ventures.
Yes.
Wow. Wala na pa? Uy, sakto doon sa mukha mo, ah. Thank you, thank you.
Okay.
Ingat sa taas, sir, ha?
Yes. Yes, sir. Ngayon lang ako nakaakyat dito. Sa totoo lang. Nakakamangha. Nakakamangha, nakakamangha. Grabe, Malico. Thank you, meron ganitong lugar. Meron ganitong pwedeng pasyalan. Oh.
Grabe. Ganda. Ang balang simoy ng hangin dito. Lamig na. <laughs> Talagang elevated tong lugar na to. So, ayun. Tayo galing sa baba. Ganda. Woo! Yes, sir. Again, we're on the top of the world. Oh, naubos na yung lupa. Ganda. So sweet.
Sa puntong ito, mapapanganga ka na lang sa ganda ng tanawin hanggang sa marating na rin namin yung campsite.
Camera is rolling.
Saan yung ano nito? Patungan. Ito lang pala. Awa. Para sabihin ko lang sa kanya na walang signal. Hilain mo to.
Meron ba to? Oo. Ha? Saan napunta? <laughs> Natin pagkaka... Natanggal.
Buhok mo lang sa kulay ng ano na yun.
Lipat nila kaya lang. Nung inupuan na nila, hindi, dahil hindi pa tayo, hindi maayos ang pagkakalapat doon. Ito, oh. Talatagan mo pag ganyan. Laki-laki naman pala niyan eh. No?
Oh, para na medyo
Hmm, wala nakakarinig. Wala ka naapakang tao.
ang dami na sinaing. Buti naluto pa.
Lalagay kong ano. Gusto mo nang toyo. Wala ka nga palang
Sige, lipat mo dun. Alisin ko yung ano na yan.
Ay. Kasi nakakotse sa kabila.
Oo.
Yung sentro ng bato.
Topo.
Ha?
Stop. Hindi siya maalat.
Alam naman niya. Ano, ikaw nga. Pabago-bago ng i... Ano ko? Natawa ka. Linayo mo kasi. Okay na yung ano. Sentro na ba to? Pwede tayo sa seventeen. Pagtingin ko, puro, puro mga pulis ito. Pag ganun ba, pitiketan ka ba?
Pag wala akong violation pa rin. Wow!
Bagay. Malamig ba?
Yes!
Asan yung mga Sprite ko?
Yung hammock mo, pwede. O kaya, di ba, lahat ng campsite, sila naman ang magbibigay ng sticker. Para masabing, ikaw naman yung pumunta.
Hindi, meron. Meron ding sticker dapat sila.
Oo nga, yun na nga, yung parang, ay, malalagay ko sa motor ko. Or sa helmet ko. Nakaga- galing na ako dito sa camp na to. Alam mo yun?
Sabi, vlogger ko na. Hindi, maganda rin yun.
Ito, vlog-vlog ka tapos ayaw mo.
Para, para maubos yung sticker ko. Para maubos yung sticker ko.
Maubos sticker mo, wala namang hingi. Kasi yung tubig, baby.
Dami nga nila eh.
Yung tubig, hindi pwedeng tubig na to. Baka sabihin mo naman, titipid ka na naman. Parang ang sarap ko. Hindi. Ang layo, kung magagaling pa sa inyo. Kung kayo dalawa
Daw, lahat siya na, basta nakikita mo daw na upuan dyan, sabi
Sa mga nagbabalak po na pumunta dito, siguraduhin nyo pong magbaon po kayo ng makakapal na damit. Tsaka, syempre yung mga gamit nyo, gaya niyan, siguro nyo na hindi siya kagad matatangay ng hangin. Sana masurvive natin yung Gabi. Peace out. Cheers.
Ay, ba't nagka-G? Natutong siya.
Woo! Woo, grabe!
Ha?
Lakas, paano ba?
O, dalawa lang. Ah! Lason to, baby. <laughs>
Ah!
Lason to, gagi.
Ah.
Diyan, marami namamatay sa pag-iuto-uto. <laughs> Ginawa niya talaga.
Oh.
Kahit hindi naman
Grabe naman, sabi namin, dapat malamig mahangin at presko ang camping. Hindi naman yung ganito. Hindi, pero ano rin natin, kasalanan din natin. Alam natin merong parating na bagyo. Actually, bukas ang landfall nito eh. nineteen. Eh, yun eh. Camping tayo eh, talaga. Ginusto mo yan eh. Ano yung tigam? Grabe guys, ang lakas ng hangin. Dito. Grabe. Sobrang parang signal number two na yata dito ah. Sana bukas wala na siya. So, chill-chill muna kami.
Guys, shoutout nga pala sa utol ko kay Ralph Oliver na nagregalo sa akin ito sa birthday ko. Tingnan mo, grabe. Ah, one pa lang to ah. Two, three, four. Kaya niyang ilawan yung buong ano. Grabe. Oh. Lakas. Tapos meron din siya, pwede mo rin siyang gamitan ng combo niya. Yung light. Yung white niya. Sakit pa, ayan. Ayan, light. Uh, white naman siya. Grabe oh. Tapos yung battery signal niya. Tapos meron din siyang pang ano. Ayun ang pang warning. Ayan. Oh, red. Tapos pwede rin siyang pwede rin siyang uh, power bank. Meron siyang saksakan dito. Solid. Thank you ah. Thank you, utol. Check lang natin guys kung okay ba yung motor sa taas. Babala ako, lakas ng hangin eh. Tingnan natin yung sitwasyon dito. Yung hangin, papunta sa kanan. May mga campers pa pala rito. Okay naman. Sila oh. Yung iba nasa sa mga sasakyan na. So, mukhang stable na may motor. Balik na tayo sa camp. Oh. Hirap makatulog pagka ganito. Subukan natin. So guys, let's be hopeful. Uh, sana makatulog. Grabe. Binabagyo na yata kami dito. Wala namang ulan pero ha, napakalakas ng hangin. Ang hirap makatulog kasi baka mamaya tangin <laughs> tarp natin. So, see you guys tomorrow. Good night.
Yung tali, iwanan mo na lang muna siya. Ikutin ko na lang. Iwanan mo lang siya. Ako nang bahala.
May bayad to.
Oo.
Akala.
Sige.
Walang less na ko ano na ano.
Bago tayo umuwi. Lamig eh. Hey, kuya. Maraming salamat po. Ah, pabalik pa. Ang pangalan niyo, kuya? Ano po pangalan niyo?
Dino.
Dino, kayo, tate.
Um, Ate Mary,
Ah, Mary. Tati Dino. Sige po. Ah, si Russell po ako, si Jen.
sige, ingat na lang po, Sir Ma.
Ah, po. Balik kami. <laughs> Pagka nagkaroon ng pagkakataon, da, may intercom tayo eh, no? Pero okay ka lang, kaya mo. Kaya, kaya. Kaya, kaya naman. Ano man naman.
Hindi ko naman kakayanin.
Yung ano mo, yung bitones. Kasi no, babas. Hindi ka pa nakashoot sa... <laughs>
Na lang siguro.
Ah, wala, ayaw.
Naka ano yun?
Ayaw. Naikakabit mo ba?
Oo.
Wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. Up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night. Tonight.
May baha. Walang makita. Literal. Parang close to zero visibility. Wala na rin umaakyat kasi wala na pinapaakyat na sa baba. Mga lokal na lang daw pinapaakyat dito. Mga turista hindi na. Kasi bagyo eh. So, malapit-lapit na tayo. Oo, pababa. Whew, grabe. Walang tigil yung ulan. Magdamag. Ang inaalala ko dito yung mga landslide. Ah, grabe din, ang lamig na rin. Ang ganda ng view sa baba. So, wala. Slowly but surely lang muna kami. Mahirap na. Mukhang madulas eh, maputik yung kalsada. Eh, grabe sa baba. Ganda, ganda ng view. Makakarating din. Ingat lang. Dito na tayo sa San Nicolas. Ah, wala na rin masyadong ulan. Pero bakas pa rin yung pag-ulan dito kasi basang-basa ang kalsada. Ah, kita nyo may mapag. Mababa ang ulap. So, dito na tayo sa Kapatagan. Tapos na ang uh, napakahabang biyahe ng Malico. Puro liko-liko. So, ayan guys, pauwi na tayo. At uh, nag-decide na kami ng girlfriend ko na umuwi na kasi hindi na rin safe sa taas. Hindi rin yung mga forma, lakas ng hangin, ulan-ulan, magbasa. Hirap. So, balikan na lang natin yan next time. Pagka hindi na tag-ulan. Kailan kasi <laughs> birthday ko sa ako bumagyo. Ay, nako. Bye ko. Okay guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. Sa aking adventure. At uh, kita-kita po tayo ulit susunod na ating video. Bye for now!